Hello, good evening. Ayan, nandito na naman tayo ngayon sa Dangay Port Roxas, Mindoro at tayo ay magloading ng aggregates sa ating last trip. Pang-apat na balik na natin ito sa Poctoy Port doon sa ODIONGAN, Romblon. Last trip na natin ito dahil magtatapos na yung ating isang buwan na charter time. Naka-time charter tayo ng isang buwan para sa biyaheng Roxas, Mindoro at papuntang Tablas, no? Paghahakot natin ng gravel and sand aggregates dito sa Roxas, Mindoro and somewhere in Tablas, Romblon. So last trip na ito. Uy, good evening pa rin. Nung nakaraang evening, nasa Roxas, Mindoro tayo. At ngayong evening na ito, nandito na tayo sa Poctoy Port, dito sa ODIONGAN, Romblon, sa Tablas Island. Ayan, may katabi tayo dito mga malalaking passenger ship. Nandito si St. Anthony de Padua ng Tugo Travel at isang Montenegro. Ayan, paalis na ito. Oh. Tayo dito lang muna. Ayun na sila, ayun na, nisutoy na. Ayun, no? Tuda. Ayan, alis na rin pala ito si St. Anthony de Padua ng Tugo Travel. Ayan, oh. Di masyadong maraming pasahero. Di kagaya nung nakaraang gabi na nandito siya, meron pa silang banda, no? Ngayon wala na. Ayan, nag-aangat ng angkla, oh.
Kaya pala nung nasa Batangas ako, nakailang biyahe ako ng Batangas, may biyahe akong Bauan, may biyahe akong Mabini, ng mga nakaraang mga company ko. Kaya pala may mga tugo. Ito pala yon sila. Dati kasi wala naman yung mga tugo dyan sa Batangas eh. Ngayon, ito pala yung mga yun, mga biyaheng Odiongan pala yun. Tayo naman, ayan, tuloy-tuloy yung ating backhoe sa paghukay dyan ng mga buhangin. Habang si Tugo naman ay papunta na ng Batangas. Ayan, nagbubunot pa rin ng angkla. Pag nabunot na yung kanyang angkla, ano na yan, full ahead na yan. Duda na yan. Ayan, o. Kaya umabante siya mabagal, di pa yan nakabunot yung kanyang anchor, yung kanyang angkla. At ayan na, tuluyan nang nabunot ang kanyang angkla. Ayun, o nakita nyo, pinatay na rin yung mga ilaw. Dahil yan ay mag-full ahead na, no? Nakabunot na yung angkla. Pinatay na yung mga ilaw sa labas dahil yan ay masilaw sa mga timunil sa bridge. Ay, nakarating din dito sa Dangay Fort, Roxas, Mindoro. Yan si Poseidon, biyaheng Caticlan. Dito sa Dangay Fort, Roxas, Mindoro, ayan, may makikita tayo mga eliciting ganyan. Yan ay mga Poseidon, naka-charter sila sa Starlight. Rolling cargo yung karga para sa Caticlan yan, vice versa dito sa Dangay Fort. Tayo naman, ayan, naglalaglag ng angkla yung ating barge para ibalik natin itong ating towing line. At ayan, sa tagpong ito, ayan, nakaakyat na yung ating towing line, no? Nakasecure na yung ating towing line. Natanggal na doon sa barge at nandito na lahat sa likurang bahagi ng ating tugboat. Nakasecure na yung ating towing line at yung ating barge ay nakalaglag ng angkla ito. Hindi na ito gagalaw. So, didikit muna tayo dito para i-secure yung mga tali. At siya ay ating idaong naman doon sa Dangay Fort dito sa Roxas, Mindoro ulit. Dahil tayo ay off-hired na, no? Ibababa na lang itong mga dump truck, mga backhoe. At ibalik na yung dapat ibalik sa charterer. At tayo ay magpahinga na dahil wala na tayong biyahe.
So tayo ngayon ay dadaong doon sa pier para lang ibaba yung mga dump truck. Kung makikita nyo, ayan, may mga dump truck sa taas. Oh. Yan yung ating purpose ng ating pagdaong doon. Hindi na tayo maglo-loading dahil tayo ay off hard na. No, isang buwan na, ngayon mismo, ngayong araw na ito, pang isang buwan natin mula nung tayo ay na-hired doon sa Batangas para dito sa time charter. So pagkatapos ito, sa wakas makapahinga din tayo pagkatapos ng isang buwang maniobrada dito, maniobrada doon. So medyo mahirap kasi tumatumba kaming dalawa ni Chief Mate, wala kaming second mate eh, no? Kaya mahirap talaga. So ngayon, pahinga lang muna bago biyahe ulit sa ibang lugar.
Okay, favor mo kami, favor.
Yes, labas agad yung mga truck ah. Uwing-uwi na yung mga driver ah. Mission accomplished na sila doon sa tablas ah. Mission accomplished na sa tablas sila. Malakas ang agos. Oo. Walang alon, pero lakas ang agos palayo.